Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming Isla Maganda. Halina sa Isla Maganda.
Titigil kaya to?
Siguro, pero baka pag matanda na tayo at nasa ikatlong baitang na.
Gusto kong umarte sa isang kwento.
Gusto ko maglaro ng tungkol sa katang-isip.
Gusto ko manahimik para matapos ko na ang kabanatang ito. Grabe! Nakakamangha!
Mo?
Astig! Napakagaling! Tapos, wakas na! Di ba ang ganda pag maulan, ano?
Hindi ah!
Nakakatamad nga eh. Tingnan mo si Paco. Patalbog-talbog na lang sa dingding. Parang bolang matamlay. At ang mas matindi, hindi tayo makapagpasya kung anong lalaruin.
Tingin ko kaya kong ayusin ang pinoproblema ng lahat. Salamat dito sa matalik kong kaibigan, ang malaking aklat ng kwentong bayan ng Pilipinas.
Meron bang makapangyarihang mga bayani dyan?
Wala, pero meron ditong mga bayani.
Isang bayani na hindi makapangyarihan? Posible ba yun?
Ipapakita ko sa inyo kung paano. At aarte tayo sa kwento. Maglalaro ng kathang isip at gaganap bilang bayani. Ang laro natin, Indarapatra at Sulayman. Tungkol ito sa dalawang magkapatid na lalaki na tumalo sa grupo ng mga halimaw. Nandyan si Kurita, ang halimaw na maraming kamay at paa. Si Tarabusaw, isang nakakatakot at pangit na taong halimaw. Si Pa, isang higanting ibon. Pinakamalaki at pinakanakakasindak sa lahat, ang ibong may 7 ulo mula sa bundok Kurayan.
Ah.
At gaganap kayong lahat ng iba't ibang papel. Para manalo sa laro, kailangan niyo pagganahin mabuti ang utak niyo. Ngayon, sino kaya ang gaganap sa anong papel? Ikaw ang magiging si Haring Indarapatra. Masdan mo ang iyong kaharian o dakilang pinuno!
Maganda!
Pero may masamang balita. Sa labas ng bayan, may mga halimaw na naghahasik ng lagim at nananalanta. Isang tao lang ang pwedeng sumagip sa kaharian. Alam niyo kung sino?
Si Darna?
Si Kapitan Barbel?
Si Jezabel?
Hindi! Si Sulayman! Ito siya! Si Paco!
Sulayman, kunwaring kapatid ko, dapat lipulin mo ang mga halimaw na yun sa pamamagitan ng utak mo at hindi ng iyong kamao.
Sige!
At habang ang halaman na to ay nananatiling nakatayo at matatag, alam ko ang nasa mabuti ang lagay mo. Ngayon, talunin mo na ang unang halimaw!
Si Kurita, ang halimaw na maraming kamay at paa!
Wahahaha! Hindi mo ako matatalo, Sulayman! Ako ang pinakamalakas at pinakamalupit sa lahat! Tingnan mo kung paano ko wawasakin ang lahat ng humarang sa daan ko!
Bakit gusto mong wasakin ang lahat ng bagay?
Wala pang nagtanong niyan sa akin kahit kailan. Siguro dahil wala akong magawa. Mwahaha!
Ito ang isang bagay na nakakaaliw gawin. Malamang hindi mo kayang panatilihing hindi ito bumagsak sa sahig, ano?
Mukhang masaya nga yan. Pasubok nga.
Basta huwag ka maninira ng kung ano-ano, ha? Kung hindi, babawiin ko yung bola ko.
Oh, sige. Sinong gugustuhin manira ng manira? Eh, mas masaya tong ganito. Mwahaha! Paalam!
Unang halimaw, wala na.
Ayan na! Si Tarabusaw!
Rar!
Ang pinakapangit na taong halimaw sa isla!
Makinig ka na sa takot dahil ako...
Huhulaan ko, gagala ka sa buong kaharian at mangwawasa ka ng kung ano-ano.
Rar! Parang nabasa mo ang utak halimaw ko ah!
Sandali, alam ko na ang problema. Hindi ka talaga masama at malupit dahil lang yan sa nakapinta sa mukha mo.
Aba, mas maaliwalas na ang pakiramdam ko. Nawala na kagustuhan kong manira ng manira. Ibang klase.
Tama, malaking tulong pag ngumingiti ka. Ngayon, handa ka na bang tumawa?
Tumawa? Paanong tumawa? <laughs> Salamat, Sulayman. Kailangan ko yun.
Sige, lakad na, halimaw! At ipalaganap mo ang mensahe ng saya at halakhak. <laughs> Sige, sunod na halimaw naman.
Maaasahan mo!
Ipasok niyo na!
Mag-ingat kay Pa! Ang higanting ibon na sa sobrang laki ng pakpak ay kaya nitong takpan ng araw!
Nanginginig ako sa takot dahil sa lakas ng kanyang atungal. Ikaw yung higanting ibon na may malaking pakpak na kayang takpan ng araw? Paano ko ba matatalo itong kasindak-sindak na manok ng lagim? Malamang nagugutom na ang malupit na si Pa. Kailangan ko siyang matalo bago niya ubusin ang buong kaharian. Gusto mo ng mangga? Naku po! Dapat mag-isip ng mabilis. Kung hindi, magiging patuka ako ng manok. Dito, halimaw! Habulin mo itong mangga! Taran! Ngayon, pasok na ang huling halimaw!
Ang dambuhalang ibon na may pitong ulo mula sa bundok, Gurayan!
Teka nga, gaya ng ipinakita ng kapatid ko, ang isang matalinong bayani, ginagamit ang utak niya, hindi ang kanyang kamao. Ang mga halimaw, mahilig makipag-away, kaya ako magagawa kung magtalo-talo sila, wala silang panahon para ako ang labanan. Hoy, halimaw na pito ang ulo ng bundok Korean! Tanong, ang kending durian ang pinakamasarap, di ba?
Hindi ah! Strawberry chocolate ang pinakamasarap! Kending sampalok ang pinakamasarap! Hindi kaya! Kending manggang panalo! Strawberry chocolate!
Kending sampalok!
Kending mangga! Strawberry chocolate!
Kending sampalok!
Kending mangga! Ay naku!
Ayoko nang maging parte ng halimaw na to!
Ayawan na!
<gasps> Woohoo! Wala nang halimaw! Ang pinal na puntos! Tayo, apat! Mga halimaw, bokya!
Ang galing, Abdul! Pinatunayan niyo na ang mga halimaw nakikipag-away. Pero ang mga bayani, ginagamit ang kanilang isip. Ngayon, para sa inyong premyo? Sabi rito, magpapakasal kayo. Ha? <laughs> Ibang laro na lang uli na mas masaya. Tingnan niyo!
Yay!
Pwede na tayong lumabas at maglaro!
At malaking pasasalamat kay Moh dahil sa laro niya hindi nakakainip habang umuulan. Siya ang bago nating bayani!
Ay, tahimik na. Ano naman kaya ang bagong lugar na puno ng kababalaghan na pupuntahan ko?